Ang mga tao ay inaapi ng mga demonyo. Ang dyablo ay nandirito pa rin hanggang sa ngayon. Kung paanong kailangan ng mga tao ng pagpapalaya noong panahon ni Jesus, kung paanong kailangan nila ito noong panahon ng Aklat ng Mga Gawa, ganoon din kalaki ang pangangailangan ng mga tao sa pagpapalaya sa panahong ito. Ang mga gawa ng dyablo ay nagdudulot sa mga tao ng labis na depression, ng impyerno sa kanilang isipan, ng karamdaman, ng kakulangan, walang kapayapaan. Totoong binibihag sila na parang nasa isang bilangguan, isang espiritual na bilangguan. Napakadakila ng pag-ibig ni Jesus kaya ayaw niyang manatiling bihag ng dyablo ang kanyang mga anak. Nais niyang palayain sila. Ipinapakita ni Jesus na bumababa siya sa kailaliman upang iligtas ang mga anak na nasa mabaho at madilim na piitan. Hinahatak sila palabas ng hukay, inilalabas mula sa pagdurusa at dinadala sa liwanag upang palayain sila. Ang pangangaral lamang ay hindi nagdudulot ng ganitong uri ng kalayaan. Ang pangangaral lamang ay hindi lubos na nagpapakita ng pag-ibig ng Diyos. Para itong nangangaral sa isang bilanggo, ngunit iniiwan pa rin siyang nakakulong kahit hawak mo ang susi upang siya'y mapalaya. Hindi iyon pag-ibig. Ang pinakamalalim nilang pangangailangan ay makalabas mula sa bilangguan upang mas malinaw nilang marinig ang salita ng Diyos nang walang mga demonyong pumipigil sa kanilang isipan upang maunawaan ito. Ito ang nais ng Diyos na mangyari sa bawat simbahan. Ang ministeryo ng pagpapalaya ay dapat na isinasagawa. Ang mga tao ay dapat na napapalaya. Iyan ang pag-ibig ni Jesus.